So hello guys, again, this is the Crazy Omar. And welcome to my second mini-series vlog. <laughs> Mini-series talaga. <laughs> So ayun na nga, gumawa kasi ako ng video regarding doon sa requirements ng Peridot. Yung mga requirements na hiningi ng Peridot sa amin para sa mga aplikante na papuntang Hungary. So, ang dami po kasi nagtatanong, paano daw magkaroon ng Ereg at saka ng TEOS. So, ang video na ito guys ay para paano gumawa ng account sa Ereg. So, dapat ready na po yung passport nyo. Kasi passport yung number 1, tapos diploma, NC2, basta lahat, COE, dapat kailangan yon para i-fill out nyo po iyon sa Ereg account nyo. So, ito na, una, punta po tayo sa DMW. So, punta po tayo sa Google, tapos search po natin DMW. Tapos, pag lumabas na po yung DMW, pindot po natin yung Ereg. Di ba? May Ereg. So, after ng Ereg, click po natin yan. Idadalhin niya po tayo doon sa pinaka-account ng Ereg. Tapos, punta tayo doon, mag-register po tayo kasi wala pa tayong account. Huwag tayong mag-login, register, pindot natin. Pagpasok natin sa register, i-fill out natin lahat ng information. Name, middle name, last name, birthday. Okay? Tapos, hindi ko na tinapos yan guys kasi may account na kasi ako. So, i-register nyo po yan. Tapos, pag na-register na kayo, lagi nyong tatandaan na dapat may email, yung email address nyo. Huwag nyo kalimutan at gagawa kayo ng password. So, after nyo mag-fill out nyan, balik kayo dun sa Ereg, tapos click nyo login. Pag naka-login na kayo, hahanapan kayo ng password. So, yung password na yun, gagawin nyo yun after kayong mag-fill out. So, ganun lang po kasimple. So, after that, huwag nyo pong kalimutan na i-fill out lahat ng kailangan dong i-fill out sa loob ng Ereg. Kasi yun yung magiging portal nyo doon sa DMW, okay? Para pag nag-apply kayo work abroad, automatic yun na po yun ang magiging pinaka-resume nyo. Tapos, pag nag-apply naman kayo sa government to government, hihingin po yan ng ng DMW, yan yung ipiprint out nyo as your resume. Tapos, paano po yung PEOS? Ang PEOS po ay gagawin natin sa susunod na video. Okay guys, lagi pong tatandaan na sa pag-apply papuntang ibang bansa, mag-ingat po tayo sa mga illegal recruiter at scammer. Bago mag-apply sa mga agencies, make sure na chinek po natin yon sa DMW website. Okay? Para iwas scam at saka iwas loko. Laging tandaan, maging alerto. Okay? Hindi 24 oras. Okay? Dapat lagi tayo maging alerto at mapanuri at lalo na sa mga illegal recruitment. Okay? So guys, huwag kalimutang i-share yung video na ito at mag-follow na rin sa aking TikTok. Maraming maraming salamat po ulit sa mga nag-follow sa akin. Thank you, thank you so much. Bye-bye!